Justin at Hailey Bieber, inanunsyo ang pagsilang ng unang anak. Ang mag-asawang sikat na sina Justin at Hailey Bieber ay masayang inanunsyo ang pagsilang ng kanilang unang anak. Ibinahagi ni Justin ang balita sa Instagram sa pamamagitan ng larawan ng maliit na paa ng kanilang bagong silang na sanggol na pinangalanan nilang Jack Blues, na may caption na, "Welcome home." Nakakuha na ng maraming pagbati mula sa mga tagahanga at kapwa celebrities ang mag-asawa. Paano tumanggap ang mga tagahanga sa kapanapanabik na balita tungkol sa bagong miyembro ng pamilya Bieber? Noong Mayo 9, unang ibinalita ng Justin at Hailey ang pagbubuntis ni Hailey sa isang taos-pusong Instagram post. Ipinakita nila ang isang video at ilang mga larawan mula sa kanilang renewal of vows ceremony, kung saan proud na ipinakita ni Hailey ang kanyang baby bump. Noon, kanilang inihayag ang kanilang kasiyahan na maging mga magulang. Paano tinanggap ng kanilang mga taga-subaybay ang kanilang anunsyo ng pagbubuntis? Ayon sa People Magazine, labis na nasisiyahan sina Justin at Hailey sa kanilang bagong papel bilang mga magulang. Iniulat ng magazine na sabik si Justin na makialam sa pagpapalaki ng kanilang sanggol na itinuturing niyang susunod na malaking proyekto. Ano ang mga plano ng mag-asawa habang nagsisimula sila sa kanilang paglalakbay sa pagiging magulang? Isang linggo pagkatapos, patuloy na ibinahagi ni Hailey ang kanyang kasiyahan sa mga tagahanga sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga larawan na nagpapakita ng kanyang glowing pregnancy. Mainit na tinanggap ng kanilang mga taga-suporta ang kanilang paglalakbay patungo sa pagiging magulang. Paano ipinagdiwang ng kanyang mga taga-subaybay ang pregnancy glow ni Hailey sa social media? Nagsimula ang relasyon nina Justin at Hailey sa publiko noong 2016 na, at nag-engage sila 2 taon pagkaraan. Nagpakasal sila sa isang civil ceremony sa New York City noong Setyembre 2018. Ngayon, inaabangan ng kanilang mga tagahanga ang kanilang paglalakbay bilang pamilya ng tatlo. Ano ang tingin mo sa bagong kabanatang ito para sa mag-asawang Bieber?